Vitamin D, bakit napaka-importante sapat ang meron ka nito sa ating katawan? Dahil ito yung transportasyon ng nutrisyon. Ibig sabihin, kahit gaano pa ka-healthy yung mga kinakain mo, kung wala namang vitamin D para tumulong ma-absorb ito ng katawan, hindi po ganun kaganda yung magiging impact sa katawan natin ng mga kinakain nating masustansya. At kung merong best source ng vitamin D, ayan po yung sikat ng araw. Kaya hindi po tayo dapat natatakot na magpaaraw ng magpaaraw. Pwede naman po nating makuha sa pagkain or sa supplement kung talagang walang choice ng vitamin D, pero maswerte po tayo. Lalong-lalo na nasa Pilipinas, lagi pong may araw. Kaya imbis po iwasan natin yung araw, ugaliin po natin na magpaaraw araw-araw.